Ah, mga kabro Tiger Vlogs, nauna na! Nauna ho ang tinula native din sa Baclayan. Yan guys, luto na. Ata! Ah, tinulang native din sa Baclayan. Ano pang ginagawa? Abay, atak!
Bay, Jobe, sabihin mo kung anong klaseng native. Ah, native. Native naman ako, ano.
Guys, yung dugo. Oh.
Oh. Ako pa makaampo sa gigil. Sige.
Oh. Yung mga kasama ko na-attack din, oh. Ah, si Congressman, oh. Attack, Congressman, attack!
Ata.
<laughs> Oh, yan. Attack din ng native.
Antay muna, at ako'y nakikipaglaban pa.
Nagkahiyawang-hiyawang matigas at makunat. Apay, wala na kundi sa laylangan naririnig eh.
Bus yan, kahit makunat.
Uy, hangang-hanga. Kunat ika, kuyan daw na. Nasaan ang papaya ka?
Bus na.
Alay, ulo ang nabi. Ayaw ko ng ulo.
May dalawang hita ng mga
May nakahirit ka pa nga.
Oo, hinango ko na. Oo, yun na rin tambong.
Ulam mo yan tuyo. Karos.
Tatay, para matagal-tagal na ulo niya.
Nakain na kangipit. Nakipaglaban din sa ako.
Sabi pa sabi si Tintin, Sabaw na lang, dear.
Kumakain pa.
Ito ang paborito ko.
Ay, sabi ko ang dami laman.
Oy, nakalamang ka na nga, Charos. Iyat ang iyo isang buo.
Kita. Wala na kitang makunat man sa rin konti.
Luya.
Kami may tubig pa ha, baka lang ni kayo ganyan na. Baka na wala kang lagyan ng tubig ha.
Sa lahat.
Mas madalang pusa lahat.
Yun to yung mahalang.
Hindi naman mahalang.
Sabaw yan.
Na! Sinabaw ko nga rin. Hindi ang mahalang. Tuyo. Luya.
Hindi kayo magsasawang kinain yung toyo. Kahit sa bayan na humuli.
Ayos na. Guys, sabaw ng buko naman.
Sige, maganda may nilaga pang saging eh.
Yan.
Kita kalaman ko susot yan ah.
Wow. Ayos.
Hindi ah.
Thank you for watching.